Panginoon, salamat po sa lahat ng blessings niyo na dumadating sa aking buhay. Salamat po sa inyong mga tulong sa akin araw-araw. At alam ko po na lagi niyo ako at ang aking pamilya na binabantayan. Panginoon, marami pa rin po ako mga bagay na hindi dapat sa aking isip. Nagbibigay po ito ng mga hindi siguradong bagay sa aking buhay, Panginoon. Ang mga pagdududa na ito ay lagi na lang sumasagi sa aking isip tuwing ako po, Lord, ay may gagawin o kaya may pinaplano sa aking buhay. Ang mga negative thoughts po na ito na alam ko, Lord, na nagpapalayo sa inyong presensya sa akin. Panginoon, alisin niyo po ang mga bagay na ito sa aking isip. Tanggalin niyo po ang mga bagay na ito na dulot po ng panahon ngayon at mga dulot ng mga bagay sa aking paligid. Alam ko po, Panginoon, ito po ay naglalayo lang sa aking faith, sa mga paniniwala sa inyo at sa aking sarili. At ang nagiging bunga nito ay takot, Panginoon. Kaya, Panginoon, please forgive me for feeling this way. Forgive me for acting this way. Alam ko po na ang may ganito ay wala sa inyong pagmamahal. Panginoon, mula po ngayon, ako na ngayon ay magtitiwala. Kami na ngayon ay magtitiwala sa inyong pagmamahal at sa proteksyon ninyo kami sasandal at sa inyong presensya kami aasa. Alam namin, Lord, na marami pang worries ang parating sa mundong ito. Marami pang problema ang dadating, pero mananatili kaming malakas at matatag ang paniniwala. Aalisin na namin ang mga bagay na nagbibigay pangamba lang sa amin. Ang iisipin namin mula ngayon, that you are a God that provides, that you are a God that protects, that you are a God that gives, that you are a God that gives answered prayers, that you are a God that give blessings. Sabi nga po sa Joshua 1:9, "Be strong and courageous. Do not be frightened or dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Starting this day, Panginoon, iisipin namin na Ikaw ang lagi naming kasama. Ikaw ang laging magbibigay ng aming mga pangangailangan. Kayo na rin po, Lord, ang bahala sa aming mga pamilya. Kayo na rin po ang bahala sa blessings nila, Lord. Please continue to protect and love them, Lord. Please continue to provide for them. Ikaw na rin po ang bahala sa aming bayan, Panginoon. Ikaw na rin po ang bahala sa mga nagpapahirap sa aming bayan. Alisin niyo po ito sa balikat ng aming bansa. Palitan niyo po ito ng mga pagpapala. Palitan niyo po ito ng healing and provision, God. Salamat, salamat, Panginoon, sa lahat ng oras na kasama kayo. Salamat sa lahat ng oras na lagi niyo kaming binabantayan. This is our prayer in Jesus' name.